Hello mga kabayan, welcome back po sa aking YouTube channel Madalian. Update lang po sa pauwi ng Pilipinas, kakarating ko lang po ngayong araw November twenty-one, twenty twenty-three. So bali Oman Air po ang airplane, direct flight po ako. So requirement lang po pauwi ng Pilipinas ay una requirements ay isa passport, dalawa ticket, tatlo e-travel. Hinahanap po yan sa check-in papunta ng Pilipinas. Pagbaba naman sa Pilipinas, isa boarding pass, dalawa passport. So yung e-travel hindi na hinanap sa pagdating sa Pilipinas, pero wag po tayo makipagsapalaran, gumawa pa rin po kayo dahil hinahanap ang e-travel sa ibang bansa papunta ng Pilipinas. Napakasmooth na po nagpag-uwi sa Pilipinas ngayon after ma-check na ang passport at boarding pass mo, diretso ka na sa exit at wala nang fill upon. At isa pa pong importanteng reminder, muntik na ako maabala dahil sa kunting pagkakamali ko na wag po na mangyari sa inyo. Mabuti mabait ng kunti yung sumita sa akin, lalo na yung mga vlogger na katulad ko. Hanggat di pa po kayo nakakalabas ng immigration na ng check ng passport, bawal po mag-take ng photo or video sa loob ng immigration, that is prohibited. Muntik na ako di makauwi sa aking bahay. So yan lang po bagong update pauwi ng Pilipinas. Pagbalik ko sa tatlumpu't isa ng December, update ko kayo kung ano-ano ang requirements na hahanapin at update ko kayo agad. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please consider to subscribe para updated kayo sa bago kong upload na bagong video.